Ito na nga po yung update natin kasi kahapon, September 25, 2024, finally, na-file ko na po yung petition for gender correction sa LCR ng Quezon City Hall kung saan ako nakarehistro. So, ito na yung breakdown ng mga nagastos natin sa pag-aasikaso ng gender correction. Yung una is nag-request ako ng certified true copy ng birth certificate doon din mismo sa LCR. 65 pesos each copy. So, bali tatlo yun, 195 pesos. And then, police clearance, 180 pesos. NBI clearance, 160 pesos. Ultrasound, 650 pesos. So, yung pagre-request ko naman ng affidavit of no pending case at saka yung medical certificate, wala namang bayad yon. So, next ko nang binayaran is nung nag-file na ako mismo sa LCR, 3,000 pesos for filing fee, and then 2,300 sa publication, then 200 pesos sa notaryo. Yung fee sa publication, nag-iiba-iba siya depende sa LCR, depende sa location. So sa akin, sa Quezon City is 2,300 pesos. Pero dito sa Batangas, sa Santo Tomas, ang alam ko 1,300 lang siya. Ang total na nun is 6,690. Hindi pa dyan kasama yung transportation na kagaya ko from Santo Tomas, Batangas, lumuwas ako ng Quezon City. Meron nga akong nakasabay doon, lalaki naman siya pero female yung nakalagay sa PSA niya, from Pangasinan pa sila. And yung pag-photocopy mo, kasi each document, ipapa-photocopy mo yon ng 3 copies. Tapos syempre, kada labas, hindi naman pwedeng hindi ka magmemeryenda, hindi ka kakain. So ayun, all in all siguro maglaan ka ng pinakamalaki na siguro yung 10,000 pesos. Malaki talagang gastos pero at least makakakuha ka na ng corrected na birth certificate mo. And meron pa nga palang additional fee. Sabi sa akin dun sa LCR, after 3 to 4 months, mag-i-email daw sila sa akin para i-inform ako na pwede ko nang kuhanin yung local copy ko ng birth certificate sa kanila. So, luluwas na naman tayo ng Quezon City and then magbabayad daw ako ng 670 pesos para dun sa kopya. Siguro more or less ganun lang, ganun din yung magiging gastos mo. Depende na lang din nga sa location. So sana po ay makapag-file na rin kayo, magkaroon ng budget. And for me naman, sana ay ma-receive ko nga agad yung email within 3 to 4 months para makuha ko na yung copy ng birth certificate ko na corrected.